Ayan mga idol, magandang araw na naman po sa ating lahat at andito na naman po tayo. Welcome po sa atin pong sumada sa petsa. Ngayon naman po ay isusumada natin ang atin pong petsa para po ngayong December two, twenty twenty-four. At sa mga subscribers po natin dyan, sa mga viewers natin, sa mga bago lamang po dito sa ating sumada sa petsa, maraming maraming salamat po sa inyong lahat. At ayan mga idol, umpisa natin ang ating sumada. Dito tayo sa December. Ayan. December is twelve. Dos sa ating petsa, twenty-four sa ating taon. Ayan, ganun pa rin po. Simplify muna natin itong mga number natin. one plus two is three. zero plus two is two. Uh, two plus four is six. Ayan, ganyan pa rin po sa bandang gitna. Add lang natin. three plus two is five. At two plus six is eight. At sa bandang baba, five plus eight is thirteen. Yan po yung unang numero natin. Meron po tayong trese. At yung kapares niyang numero, dito pa rin po yan. Combine pa rin po natin itong tatlong numero natin dito. three plus two plus six is eleven. Ayan mga idol, yan naman po yung kapares nating numero. Meron tayong onse. At meron rin po tayong kombinasyon dito. Pwede na po natin itong matayaan. onse trese o kaya ay trese onse. Ayan, okay na okay na rin po yan. Uh, two digits po yung mga numero natin. At uh, kagaya ng dati na ginagawa natin, sinisimplify muna natin yung dalawang numero natin ito bago po natin yan isumada. At ayan mga idol, dito tayo sa eleven, one plus one is two. At dito sa thirteen, one plus three is four. At ito po ang ating isusumada, two at four. Unahin po natin isumada ang two, kukunin muna natin yung eleven. Sumada onse, one plus one is two. Yan, pwede rin po dyan yung twenty, sumada twenty, two plus zero is two. Pwede rin yung thirty-eight, sumada thirty-eight, three plus eight is eleven. At twenty-nine, sumada twenty-nine, two plus nine is eleven. Ayan mga idol, at dito naman po sa four, ayan, kukunin muna natin itong thirteen, sumada thirteen. one plus three is four. Pwede rin po yung forty, sumada forty. four plus zero is four. Pwede rin yung thirty-one, sumada thirty-one. three plus one is four. At twenty-two, sumada twenty-two. two plus two is four. Ayan mga idol, yan po yung ating mga numerong nakuha sa ating pong sumada para po ngayong December two. Meron tayong two, onse, twenty, uh, thirty-eight, twenty-nine, four, thirteen, forty, thirty-one, at twenty-two. Ayan, pipili lang po tayo dyan. Rumble pa rin po natin kung ano po yung mga gugustuhan natin, mga kursunado po natin mga numero. Ayan, at sa ating sample naman, kinuha naman natin ang thirty-one, thirty-one at eleven. Then four and twenty-nine. Then thirteen and thirteen and thirty-eight. Ayan mga idol. Yan po yung ating mga sample na nakuha. Ito po yung mga kombinasyon po natin. At kung okay po sa inyo, nagustuhan niyo po itong mga sample natin nandito, ay pwede rin po ninyo matayan yung mga yan. Pwede rin po tayong kumuha pa ng mga ibang mga kombinasyon dito sa mga naka-encircle nating mga numero. Pili na lang po kayo kung ano pa po yung mga nagustuhan po natin yung mga kombinasyon. At ayun mga idol, yan po ang ating sumada sa petsa para po ngayong December two, twenty twenty-four. Maraming maraming salamat po.